At oo.
'Pag bagong panganak hindi puwedeng maligo muna na ilang linggo.
Pero ngayon, ang Chinese, they still follow that, no?
Oo.
Pangalawa, kaya common kapag nagre-regla, hindi rin pwedeng magbasa ng tubig. Kasi pinapasok ng lamig.
Oo, oo. Oh, at so totoo naman pala yun, oo.
Yes, kaya maraming cases ng myoma because of that.
Oh. So papaano 'pag magreregla? Siyempre parang feeling mo bahong-baho ka sa sarili mo, eh.
Punas-punas lang. <laughs> Pupunas lang.
Totoo pala yung sinasabi ng nanay ko.
Oo. Kaya ano,
<laughs> Mabaho raw sabi ni June.
well, totoo yun, totoo yun.
<laughs>
Kasi ano, syempre, even kahit sa hospital practice ngayon, pag nanganak ka ngayon, bukas pwede ka na maligo.
Oo.
Which should not be.
Kasi nagdugo ka, eh. May dugo ka, naglabas ka ng dugo, pagkatapos feeling mo ang lansa mo, ganyan, kaya naliligo kaagad ang nanay.
Mm. Oo. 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 Oo.
Pero 'wag pala dapat?
Wag pa, ano rationale doon pag ganun?
Oo.
Kapag po kayo nagre-regla o bagong panganak, yung pores, yung butas ng inyong bahay bata ay nakabukas.
Hmm, mm.
So may tendency yung pasukin ng lamig.
Mhm.
Yun ang pinaka-idea doon. Kaya di ba sinasabi, ay kaya naloka after ng panganganak ay nagbasa kung ano na ginagawa. So yun ang pasma sa panganganak.
So puwede palang yung sinusumpit ng lamig na sinasabi, oo.
Pwede. Yes, oh yun, term ng sinumpit na lamig.
Eh, papaano kung maghuhugas lang ng tubig?
Mainit.
Yung okey.
Mainit dapat. Everything should be mainit.
So puwede rin maghugas, oo, basta maligamgam yung tubig mo, oo.
Yes, oo. Maligamgam, oo.
Eh, yung naglalanggas ng bayabas, okey din lang ba?
It can help, no? And yung bagong panganak ka, eh, aside yung ginagawang ano, nagpapailaw, that can help mag-convolute o lumiit yung bahay bata.
Mm.
Not necessarily yun para doon sa ano, sa
Papaano ba ilaw, Dok?
tinatapatan ng ilaw.
Ah, okey, na medyo mainit-init, bulb, bulb, oo.
Ba, mainit, oo. Oo. Dahil hindi lang yan parang yung ano, kasi meron tinatawag na episiotomy, parang kinat, no, doon sa vagina, pero it's more than that.
Light bulb. Mm.
Kailangan mainitan yung mainitan para kasi ang pag bagong panganak ang bata, ay ang isang babae, yung bahay bata malaki.
Ang babae. Mm.
Ngayon, it will take how many days or months bago yan lumiit. Pero the longer na na-expose yes, kaya the longer na hindi yan napapasokan ng init, mas matagal yung proseso niyon.
Mhm. Kaya pala malaki pa yung tiyan nila 'no, oo.
Kaya palagi dapat tinatapat na mainit.
Oo. Ano yung tinatawag na nagsusuob?
Yun, that can help also.
Oo, papaano 'yan, Dok?
The same principle. Oo.
Oo.
Yung pagsusuob naman, gumagamit ka ng different herbs, pagkatapos yung usok nun ay tinatapat sa puwerta.
Ah, okey. Ito ay para matulungan din na mag-contract uli, oo.
Na mag-close o mag-contract yung ano, yung bahay bata.
Oo, ayun. Eh, ang bata ba kailangan din hindi nililiguan kaagad?
What do you mean, yun talaga yung babasa ng tubig?
Oh, yung baby, oo.
Well, kailangan din na, I think after mga 3 or 4 days, kailangan na. Pero palagi, everything should be mainit.
Oo. Mhm.
Mainit dapat, no?
Mm, mm.
And then, pahid ng pahid ng langis din, the whole body. Kasi
Ayun.